Magandang umaga, Radyoman Ricky at Radyoman Aljo. Ito nga, nilinaw ni Michelle Dee na fake news ang kumakalat na balitang na aksidente siya sa El Salvador. Nasa El Salvador kasi ngayon si Michelle para sa Coronation Night ng Miss Universe 2023 sa November 18. So, sa Twitter post, sinabi ni Michelle na walang katotohanan na naaksidente siya at nasa maayos siya ng kalagayan sa nasabing bansa. Say pa ng beauty queen, patuloy ang paghahanda niya para sa magaganap na preliminary competition ng Miss Universe 2023. Samantala, patuloy na lumilikha ng ingay si Michelle Dee kung saan nanguna siya sa Voice of Change segment ng isang online poll ng nasabing international pageant. Kaya naman marami ang nagsasabi na maiuuwi ni Michelle Dee ang ikalimang korona ng bansa sa Miss Universe ngayong taon.
Sana. Oo. No?
Yes.
Ah, eh.
Mm-mm.
<laughs> Ganda.
Maganda, maganda pala ito si Michelle Dee.
Oh, manang-mana siya sa kanyang ano, manang-mana sa kanyang mother na si konti pa.
Akala ko manang-mana sa'yo.
<laughs>
<laughs> Konti pa, ha?
Okay.
Oo. Parang si Melanie Marquez.
Iyan.
Yun.
May konting tip kasi siyang nakuha sa akin, si
Ano yun?
Ay, yun ang panghahawakan ni Michelle Dee.
Michelle Dee. Yun ang pangahawakan niya sa pagsabak niya.
Winning advice.
Oo, tama.
Kailan ba yung Miss Universe?
November 18.
Ah, malapit na. Oo, sige.
Mm-mm.
Good luck.
El Salvador sa South Cotabato.
<laughs>
<laughs> South America. South America.
America.
Tama ba? South America.
Oo.
South America.
Alam
South America.
<laughs> Oo.
ko South Cotabato. Bida.
At iyan ang entertainment news na nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak RMN.
Thank you.